Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating channel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakakilalang strain ng manok panabong, ang McClean Hatch. Kilala ang strain na ito sa kanilang tibay, lakas at kakaibang fighting spirit. Alamin natin ang kanilang pinagmulan, mga pisikal na katangian, ugali at kung bakit sila itinuturing na isang alamat sa mundo ng sabong. Kaya huwag kayong aalis at samahan niyo ako sa pagdiskubre sa McClean Hatch.
Good morning mga boys, mga ka-chicken. This is another episode ng AustineWorld Channel.
Ang McClean Hatch strain ay binuo ni Judge Sleeper at napangalagaan at pinino ng iba't ibang mga breeders sa paglipas ng mga taon. Ito ay pinangalan sa kanyang pinakatanyag na tagapangalaga, si Mister McLean, na may malaking papel sa pagpaunlad at pagpapanatili ng strain na ito. Ang lahi na ito ay nagmula sa kombinasyon ng iba't ibang bloodlines, kabilang ang Kearney White Hackle, Thompson White Hackle, at ilang strain ng Irish Game Fowl. Ang halo na ito ay nagresulta sa isang matatag at matibay na manok na may natanging kakayahan at pakikipaglaban. Ang McClean Hatch ay kilala sa kanyang kahanga-hanga at kapansin-pansing itsura. Karaniwan, ito ay may mahusay na proporsyonadong katawan, malalakas na binti at malalapad na dibdib. Ang balahibo ay kadalasang pinaghalong kulay, karaniwang pula at itim, na may ilang nagtataglay ng lilim ng kayumanggi at ginto. Ang mga manok na ito ay medium hanggang malaki ang sukat, tumitimbang ng humigit kumulang apat hanggang five pounds. Ang mga inahin ay bahagyang mas magaan. Karaniwan silang may isang palong at well-developed na balbas. Kilala ang McClean Hatch sa kanyang agresibong kalikasan na ginagawa itong isang mabagsik na kalaban sa sabungan. Walang takot sila at may matinding fighting spirit. Isa sa mga pangunahing katangian ng lahi na ito ay ang kanilang natatanging tibay. Ang McClean Hatches ay kayang tumagal sa mahabang laban. Madalas nalalampasan ang kanilang mga kalaban dahil sa kanilang pisikal na kondisyon at lakas. Kilala rin ang manok na ito sa kanilang katalinuhan sa pakikipaglaban. Nagpapakita sila ng isang strategic na galaw at mabilis na nag-a-adapt sa panahon ng laban na ginagawa silang epektibong mandirigma. Ang McClean Hatch ay madalas na crossbreed sa iba pang mga gamefowl strains upang mapahusay ang ilang mga nais na katangian tulad ng lakas, bilis at tibay. Ang mga praktika ng selective breeding ay nagpapanatili ng tibay at kadalisayan ng strain sa paglipas ng panahon. Ang tamang pangangalaga at kondisyon ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan at pagganap ng McClean Hatches. Kailangan nila ng masustansyang pagkain, regular na ehersisyo at sapat na espasyo upang gumala at mapaunlad ang kanilang kalamnan.
Ang pag-aalaga sa kanilang kalusugan sa pamamagitan ng regular na check-up at pagbabakuna ay mahalaga rin. Ang McClean Hatch strains ay lubos na iginagalang sa komunidad ng gamefowl. Ang kanilang reputasyon bilang isang matapang at maasahang mandirigma ay nagbigay sa kanila ng paborito sa mga breeders at mga mahihilig. Madalas silang itinatampok sa mga cockfighting events at kompetisyon, kung saan ang kanilang galing ay lubos na pinahahalagahan. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa McClean Hatch at kung bakit sila ay isang natatanging strain sa mundo ng sabong. Tandaan, anuman ang bloodline ng inyong mga manok, ang kanilang kalusugan ang pinakamahalaga. Gaya nga ng sabi ng mga bihasa, sa larangan ng sabong, ang kalusugan ng manok ang tunay na yaman. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Hanggang sa susunod mga Bubo Boys, mga kasabong, ingat at maraming salamat.